Ako si Mommy Lucette, may apat na anak. Isang twenty-one, eighteen, ten at walo. Ito ang aking bunso na si Empress. Sa aking kapwa magulang, sa aking kapwa ina, yakapin niyo sila na mahigpit habang bata pa sila. Ang bilis ng panahon. Napakabilis ng panahon. Naalala ko si King at si Thea nung bata pa sila. Ganito rin kami, yakap-yakap sila. Pero noong mga panahon na yon, bago pa lang kami nagsisimula ng pamilya, napaka-busy kong Mommy Lucette. Alam kong maraming makaka-relate nito sa akin, mas lalo na ang mga working mom. Yung busy-busy ka dahil maraming pangangailangan sa bahay at naghahanda ka para sa future nila. Pero alam niyo ba, guilty ako ngayon. Yung hinahanda ko pala ang future nila. Ngayong malalaki na sila, ngayon na yung future. Pero bitin naman sa oras dahil malayo na sila at meron na silang sariling buhay. Hindi mo na maibabalik yung panahon na kung saan gusto mo silang yakapin na mahigpit, gusto mo silang makasama hanggang pagtanda dahil kahit sila ay meron na ring sariling buhay. Ganun naman talaga ang realidad ng buhay. Nararamdaman ko tuloy yung nararamdaman ng nanay ko. Yung miss na miss niya kami, pero busy kami. Busy kaming mga anak niya na itaguyod ang sari-sarili naming pamilya. Kaya wag niyo nang intayin yung kapag may chance, gawin niyo na. Pag nakita niyo sila, yakapin sila. Kumain sa labas at mag-enjoy. Sabi nga nila, live your life to the fullest. Kasama sila. Till here.